Ano yung mga appropriate kaya na ways na pwedeng mag-discipline ang teacher sa classroom?
Mm, oo. Siguro una yung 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 sa sa simula pa lang simula pa lang, ah, i-lay down na yung rules 'no, na gusto natin maging maging malinaw, ah, sa lahat ng mga estudyante kung ano yung inaasahan sa classroom at i pwede pa nga i-involve mo pa nga yung mga students sa paggawa ng mga rules 'no. Tapos, um, kapagka nakikita na meron tala merong hindi sumusunod, ip ipakita agad na may consequences. Kasi dun nanggagaling ang self-regulation at maging consistent. Siguro importante yung consistency. So every time nakikita na hindi nasusunod, i pagsabihan, pagsabihan na agad at kausapin 'no. Um, so siguro yun yung mga ating mga major principles 'no, ah, maging klaro, maging consistent, and show conviction, show conviction by, uh, you know, by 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 calling in. Siguro imbes na calling out, calling in the student who needs to, um, who needs disciplining.
Medyo gets ko pa yung calling out eh, kasi yun yung nangyari sa video, di ba?
Oo, oo, mm, mm.
Anong pagkakaiba nun sa calling in?
So parang, ah, kung kung merong estudyante na nagsa-struggle with, uh, following the rules 'no or, um, or engaging safely with with other students, kausapin 'no, nanggagaling siya dun sa place of support. So pwedeng hindi natin i-assume na gusto lang gumawa ng hindi maganda yung bata. Maaring may pinagdadaanan yung bata or may nararanasan na na ano, challenging 'no.
Mm.
So maaari natin itanong, ah, pa paano kita matutulungan para para masunod mo kung ano yung mga pinag-usapan natin dito sa classroom? Saan ka nahihirapan?
Mm. So talagang ano, parang focusing talaga on solving the challenge, the obstacle, the problem.
Pag-usapan natin. Yes. So bilang isang guro na natu na natuturuan mo sila mag-problem solving in that particular situation. Hindi lang dun sa lesson, 'di ba? Pero yung buhay mismo dun sila natututo, dun sa karanasan nila.